Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi. Awitin natin.
Ngayong Semana Santa, isang magandang pagkakataon para huminto sandali at magbalik tanaw. Sino ang ginamit ng Diyos para palakasin ka sa mga oras ng pagsubok? Paano mo naramdaman ang kanyang presensya sa gitna ng pangungulila at paghahanap ng sagot? Magandang araw, ito po si Kael Garcia. Maririnig natin ngayon ang mga patotoong kwento ng ating mga tagapakinig kung paano nila natagpuan ang D Z A S at paano ito naging daan upang marinig nila ang tinig ng Diyos. Marahil hindi nila inaasahan, pero sa tamang oras, may isang programa, may isang mensahe o isang himpilan na dumating at nagbigay liwanag sa kanilang buhay. At ngayong Semana Santa, mas lalo nating maiintindihan na hindi kailanman tayo iniwan ng Diyos. Simulan na natin ang ating journey dito sa ating Kwentong Kaagapay.
Ako po si Reyno Jan Layaog, nakatira po sa Bacoor, Cavite. At nakilala ko po ang D Z A S dahil sa aking mother. Matagal na po siyang nakikinig sa seven oh two D Z A S, uh, for thirty years or more than thirty years na po. So hindi pa po ako pinapanganak, nakikinig na po siya sa seven oh two D Z A S. Kaya nakalaki, nakalakihan ko na po ang pakikinig sa D Z A S. Marami pong naitulong ang pakikinig ko sa D Z A S, ah, lalo po sa Christian life. Since, ah, marami pong teachings sa D Z A S, marami po tayong matututunan na lesson, especially po about sa Word of God. At isa pa ay, ah, marami ring music, ah, sa papuri. So nakakatuwa po yung pakikinig doon, nakaka-bless din. And isa pa po, tuwing may mga, ah, disasters, ah, nakakatulong din po yung, ah, news broadcast ng D Z A S. So marami po talagang naitutulong ang, ah, pakikinig sa D Z A S.
Ah, nagsimula po ito nung siguro way back elementary pa ako, around grade five or grade six. Umattend po kami sa anniversary ng D Z A S sa Folk Arts Theater and, ah, pinakuha po ako ng mami ko ng piso para sa Radyo Coin Bank. So doon po siya nag-start yung pagbibigay ko through the piso para sa radyo. And every year po, every anniversary, ah, sinusurrender po yung naipon ko doon and then kumukuha po ulit ng bago. So parang yearly, yearly na po siya, yearly ko na po siya ginagawa. And, ah, malaking tulong po kasi yung halaga na yon, kahit sa maliit na halaga na piso, piso-piso, five, ten, kahit barya-barya lamang po yun, pero for a span of one year, yung naiipon ko po doon ay malaki rin yung naitutulong para, ah, sa D Z A S, para po sa ministry ng D Z A S at para po mas maibahagi pa yung Word of God sa mas maraming tao. Ah, masasabi ko sa inyo ay, ah, patuloy tayo sa, ah, pagtulong sa D Z A S even in our small ways. Kahit yung maliit, maliit na pagtulong, especially dun sa piso para sa radyo, kahit yung maliit na halaga na yon ay malaki na yung naitutulong for God's glory and also para din magpatuloy pa yung, ah, serbisyo ng D Z A S sa ating community. Ah, nakakatulong po yung mga Word of God na sinishare sa D Z A S sa aking growth sa Christian life upang maging matatag yung aking pananalig kay Lord. Siyempre, bukod pa po sa personal, ah, devotion ko at, ah, pag-church, ah, nakakatulong din at mas nakakadagdag sa aking, ah, kaalaman, sa aking relasyon kay Lord, yung mga napapakinggan ko po sa radyo. So malaking tulong po talaga yung seven oh two D Z A S. Ina-encourage ko kayong lahat na makinig sa seven oh two D Z A S dahil sa radio station na ito ay maraming maitutulong. Ito, ito ay isang Christian station na nagbabahagi ng salita ng Diyos sa maraming tao sa pamamagitan ng radyo at kahit sa T V. Kaya, ah, ina-encourage ko kayo na makinig at suportahan din ang mga ministry at gawain ng ra-, radio station na ito.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kwentong Kaagapay.
Ako po si uh, Rosalie A. Abrogena. So you may call me Teacher Sally, Sister Sally, or eh, Sally for short. Ano po, I'm forty-two years old from San Mateo, Rizal. Na, nakilala ko ang D Z A S through ano rin, yung mga uh, ma- mommy namin before sa church. So young people pa ako noon. So sa kanila, sila rin nag-introduce sa amin ng D Z A S. And then from our pastors din, yung pa-, lalo na yung pastor's wife namin, uh, siya talaga nag-introduce ng, uh, D Z A S para sa amin na parang, parang yung, yung nung kabataan ko, ayan, na-enjoy na namin yung pakikinig ng D Z A S. So yung lalo na yung mga papuri songs. Maliliit pa yung mga anak ko. Uh, lagi ko sila pinapapakinggan yung every Saturday na ano, na, uh, program na pambata. Ayan, lagi ko sila pinapakinig doon. And then, Family Matters, yan, sobrang, uh, helpful. And then, lalo na nung ano po, lalo na nung ako yung nagki-chemotherapy. Kasi talagang con-, confined ka sa bahay. Tapos, kailangan mo ng ano, input na makapapalakas sa'yo, uh, emotionally, mentally, spiritually. So, big help yung, uh, seven oh two D Z A S. Kaya sabi nga, mula umaga, tanghali hanggang gabi, ano. Talagang makakakita, makakatagpo ka ng mga, uh, programa na sasakto sa personalidad mo, sa pangangailangan mo. Uh, at pa-, para maging ano, kalakasan ng ating, uh, everyday na pamumuhay. Ayan, so talagang, uh, hanggang ngayon, pa, sa umaga pa yung oras sa Pilipinas, no, yung, yung mula pa lang sa paggising mo sa umaga, sobrang napakalaking tulong nung meron kang napapakinggan na agad. No? Lalo na yung, yung radyo, kasi meron talagang mga hindi naman inaabot ng internet. Pero talagang kahit saan pwede mong dalhin, pwede mong ma-, pwede kang palakasin, pwede kang ma-, ma-, makapakinig, no, ng D Z A S at mga programa nila. Ngayon, eh, ngayon meron kaming ano dito, yung piso pa sa, para sa radyo, no, kasi yung, yung, yung for D Z A S. So kahit sa maliliit, maliit na bagay, nakakatulong para talagang tuloy-tuloy na mag, ano, na mag, ah, mag-ere, no, sa ra-, ang, ang D Z A S seven oh two. And then prayer, talaga hindi talaga naaalis sa aming panalangin ang F E B C or ang D Z A S seven oh two para talagang mapa, ma-, ano, ma-advance yung kingdom ng ating Diyos, no, through radio, through sa mga program na ginagawa ng D Z A S. Sa mga kapwa ko listeners, tuloy-tuloy lang tayong makinig.
Patuloy natin sila suportahan sa panalangin, ano po, yung mga, um, yun, yung, yung piso para sa radyo, no, kung makaka-avail tayo nun, isang malaking pagpapala para sa D Z A S, uh, kapalit nung pagpapala rin para sa atin ng inihahatid ng D Z A S seven oh two. And then sa mga hindi pa nakakapakinig, um, na, ma- na maririnig, no, yung, yung, yung broadcast na ito. At ano po natin, uh, maging lifestyle natin, no, yung pakikinig. Sabi nga, uma, uh, mula umaga, tanghali hanggang gabi, talaga makakakita tayo ng mga ano, ng mga programa na sakto sa personalidad natin, sakto sa pangangailangan natin, at uh, matutulungan tayo talaga emotionally, mentally, uh, spiritually ng mga programa na inihanda ng seven ng seven oh two D Z A S. Plus, uh, napaka-approachable ng mga ano, ng mga ng mga tao, ano, ng mga ng mga tao sa likod ng D Z A S. Natatandaan ko kapag kami, pag nakaka-attend kami ng mga anniversaries ninyo talagang, ayun, uh, natutuwa talaga kami. At isang pagpapala talaga na dapat ipanalangin na magtuloy-tuloy, suportahan yung mga yan, mga, mga fellowship na meron, uh, yung mga paanyaya, ano po. Kasi uh, bukod sa nakakatulong, nakakatulong kayo sa amin ang seven oh two D Z A S, in return din, no, yung, yung blessing na pwede naming maitulong sa inyo. Uh, maganda na maitulong namin. So sa mga kapwa ko na nakikinig, tuloy-tuloy lang tayo. Sa mga hindi pa naaabot, ano po, subukan po ninyo makinig mula umaga hanggang gabi. Hindi hindi kayo uh, madidisappoint, no? At sa kabaliktaran nun, may last, mas lalo kayong may encourage uh, na, na ano, maging, ano yun, maging matatag, no, sa araw-araw na ating pamumuhay. Mga sa mga nari, na, inaabot, no, ma, inaabot or maaabot nitong, nitong, nitong tinig ko, itong mensahe ko. Patuloy po natin silang ipanalangin. The, the F E B C ministry, yung mga tao behind, ano po, uh, if we can help them financially through the P M Radio, yung Piso para sa Radyo, let's do it. Uh, uh, kung makaka, uh, ano yan, create tayo or makaka-attend tayo ng mga fellowship na, na, na ino-organize ng F E B C, D Z A S seven oh two, makis, maki, ano po tayo, maki-join, no? Ma-attend po tayo. Kasi talagang ano yun, uh, bukod sa radyo na naririnig natin, talagang ano eh, talagang iba pa rin yung meron tayong, um, ano yan, personal na relasyon sa ating pinakikinggan. Sa totoo po, kaya kaya natutuwa kami kapag nakikita namin kayo, kahit through, through Zoom lang, nakikita namin kayo, no? Yung mga naririnig namin boses. Ano po, tapos mamimit namin ng personal. Kaya talagang yung prayer namin sa inyo, talagang tuloy-tuloy. Ano po, at nakakatuwa nga ngayon, hindi na lang sa radyo, meron na tayong ano, sa Signal T V, ano po, sa F B page, yung U F E B C app. Ano po, kaya wala lang reason para hindi tayo makapakinig. At dahil sobrang pi-, sinisikap talaga ng F E B C Ministry na talagang ina-up-, ina-upgrade ano, yung kanilang reaching out sa mga tao. So, kailangan din i-upgrade din natin yung suporta natin sa F E B C Ministry through prayers, through encouragement sa kanila, through financial support, through yung peace para sa radyo, para magtuloy-tuloy talaga yung ere ng F E B, ah, ng seven oh two D C A S through F E B C Ministry para yung sa advancement pa rin ng Kingdom of God. Ayan. Glory to God po, sa Diyos po ang papuri. Ako po si Sally Abrome-, Abrogena, kaagapay mo sa seven oh two D C A S.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi. Awitin natin.
Hello po. Ako po si Prem Rose Flores Lagrimas. I'm forty-four years old from Marikina City. Uh, first time ko pong napakinggan ang D Z A S nung ako po ay sixteen years old pa lang. So nasa simbahan po kami noon since ang brother ko po ang pastor during that time. Uh, nakikinig din po siya ng uh, D Z A S uh, station. Nung una, gusto ko pong um, ma-share din na isang pagpapala po talaga ang makinig sa D Z A S. Especially po yung broadcast mula umaga at tanghali hanggang gabi. So meron po akong mga paborito din na mga uh, time na pinapakinggan doon. At uh, malaking tulong po sa akin kasi sa Action Line, uh, nung napakinggan ko po yun, uh, nag-open sila ng isang uh, audition for music missionaries. At during that time, nakapag-audition po ako. And then, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi doon sa uh, ministry na kung saan nagpa-audition sila, nakapasa naman po ako. At um, employed ako during that time uh, sa international company. Pero alam ko, ang Panginoon ay uh, kinakausap ako para to serve Him full time. So, at uh, panahon na yon, uh, pinapaaral ko rin po yung kapatid ko sa college. Pero Uh, yun nga po, after nun, um, naka, nag-resign ako, nagpaalam ako doon sa company na pinagtatrabuhan ko and naging part po ako ng isang music mission team at malaking pagpapala po sa aking uh, buhay, lalo na sa spiritual walk ko, ang D Z A S sa paglilingkod ko sa Panginoon at uh, sa Kanya talaga lahat ng papuri. Uh, para sa akin po una, um, nakikipag-partner din po ako with prayers uh, sa mga ginagawa po ng D Z A S para sa uh, lahat ng mga tao na nakakapakinig. And I encourage nga po na consistently na makinig yung ating mga kababayan ng D Z A S, no, sa F E B C at uh, maging pagpapala din sa buhay nila and continue na ipanalangin natin ang uh, seven oh two D Z A S sa kanilang uh, how the Lord uh, is using them to uh, continue to empower our brethren as they serve and share the gospel and uh, the hope, no, about the Lord Jesus Christ and yung love niya para marinig ng mga tao ang tungkol kay Jesus. Uh, mga hindi pa po naki-, nakakapakinig, no, ng ating station dito, I pray for you and I encourage na mag-start na po kayo na makinig. At uh, marami pong paraan, meron sa uh, radio, sa social media, and you can taste and see that the Lord is good. Sabi po niya sa Psalms thirty-four eight a. So, yun po ang encouragement ko sa mga uh, kababayan natin na nais pong maging pagpapala din ang stasyon na to. Let us support po ang D Z A S through prayer. We can also send financial giving or uh, being intentional po uh, in sharing yung mga broadcast po sa social media, uh, yung mga segments of messages to our families, churches, friends, and small groups para uh, they can hear also yung hope and we can also hear yung uh, the truth and yung source of unconditional love na, at grace ng Panginoong Jesus. So, yun po. Po si Prem uh, Rose Flores Lagrimas, kaagapay mo sa seven oh two D Z A S.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi.
Awitin natin.
Hi, I'm Charlie Kasilag. I'm from this, uh, sa, here sa Mandaluyong. Pero taga Biñan yung family ko. Na-introduce kami sa seven oh two D Z A S kasi taga-Taguig kami nung bata kami. Kapitbahay namin, nakikinig lagi, ang lakas ng radyo <laughs> nila. So yun, uh, doon, doon nag-start. Naalala ko noon, ano eh, um, teenager na ako noon eh. Uh, may family problem kami. Sobrang depressed <laughs> ako. Naalala ko, ano, tumawag ako sa Heartline. Kasi lagi ako nakikinig. Ang weird ko, uh, teenager ako, pero nakikinig ako ng mga family matters, tsaka yun, Heartline, yung mga counseling. Naalala ko noon si Ate Carmen. Sobrang, sobrang na-flip at na-encourage ako. Kaya way back nung sa Manila International Book Fair, nakita ko siya doon, sobrang tuwang-tuwa ako for the first time. Kasi sa panahon ngayon, um, malaking impact kung ano yung pinakikinggan natin. Kung ano yung pinakikinggan natin, it's either nagpo-produce ng faith or fear. Ini-encourage ko kayo kung la- gusto nyo lalong lumalim sa relationship kay Jesus, uh, it's time for us to be intentional to listen to the Word of God at mga Christian um, station, especially seven oh two D Z A S. Uh, alam natin nasa last days na tayo, pero let's um, partner sa gospel to, to finance the gospel in any way. Pwedeng mag-support financially or pwedeng prayer. I think pati yung prayer, malaking bagay na to, to support and to rally the cause of Christ through seven oh two D Z A S. Ako po si Charlie, ito po ang aking kwentong kaagapay.
Sa bawat kwentong narinig natin, isang bagay ang nagiging malinaw. Hindi kailanman napapagod ang Diyos na habulin tayo ng kaniyang pagmamahal. Ginamit niya ang himpilang ito bilang daan upang iparamdam sa marami na hindi sila nag-iisa, na mayroong pag-asa at may bagong simula para sa kanila. Ngayong Semana Santa, tanungin natin ang ating mga sarili. Paano ko tinutugunan ang pagmamahal na ito? Paano ko rin maaaring maging kaagapay para sa iba? Hindi natatapos sa ating pakikinig ang kwento. Tayo mismo ha, ang susunod na kabanata. Salamat po sa pagsama sa amin sa special na programa ngayong Holy Week. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at pananalangin sa ministeryo po ng Far East Broadcasting Company Philippines. Muli, ako po si K L Garcia. Sa Diyos po ang papuri.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong F E B C mo? Kwentong Kaagapay.